Ang ating episode for today is very personal to me. Matagal kong pinag-isipan ito kung ikukwento ko ba sa inyo. Pero I think it's about time para uh, maikwento ko kasi okay na naman ako. Hindi na masakit sa akin. Pinatawad ko na kung sino man yung mga nakagawa sa akin ng mga ganon. Kung ano man yung naging rason nila and kung ano man yung iniisip nila nung time na ginawa nila yung ganyan sa akin. So, okay na ako. Pwede ko nang um, ikwento, pwedeng nang pag-usapan. But, um, it's still masakit pa rin sa akin. Pero I believe na in due time, mm, mag-heal din ako, makakalimutan ko din lahat. And yun nga yung paksa natin for today. So ngayon, um, ako naman ang hihingi ng payo sa inyo kasi it's very usual naman na ako yung nagbibigay ng uh, sagot sa mga tanong sa ating mga episode, sa abot ng aking makakaya, at saka kung ano yung mga kaalaman ko, yung mga na-experience ko dito sa Canada. So, ngayong araw, ako naman ang hihingi ng advice sa inyo. At sana itong uh, kwento ng ating kabayan na kapareho din ng kwento ko ay matulungan din natin siya. So pareho kami natutulungan ninyo. So ikwento ko muna kasi nakita ko yung blog post niya sa isang uh, site, no? So galing siya ng Hong Kong, doon siya nag-umpisa. So from Hong Kong nag-cross country siya uh, dito sa Canada. This happened um, fifteen years ago, more or less. So she started um, sa Hong Kong as an O F W. So nag-domestic helper siya doon. Ang inalagaan niya is a very wealthy family na from India. Ang naging trabaho niya doon sa pamilya na yon, siya yung nag-aalaga doon sa uh, bunsong anak ni, ng pamilya na yon na merong special uh, needs. So special child yung inalagaan niya. Nakuha niya yung trabaho na yon kasi meron siyang background into um, nursing. Pero hindi niya natapos ang kanyang pagka-nurse, hindi niya naituloy ang pag-aaral niya, hindi siya nakagraduate nung nasa Pilipinas pa siya. Kaya minarapat niya na mag-abroad muna, kumita ng pera, at least makapag-ipon and then go back to school later. Kaya siya pumunta ng Hong Kong. So yun yung naging plano niya. Which is, nung una, okay-okay naman. But then, syempre, pag kumikita ka na ng pera, Parang may meron ng mga uunahin na mas importante, mga ganon. Kasi nung nasa Hong Kong siya, nakadepende din naman lahat yung pamilya niya sa kanya. Though maliit lang yung, ah, kinikita niya, syempre yung kung tumawag yung nanay niya, may kinailangan yung mga kapatid niya, mga ganong sitwasyon ba, mga senaryo, alam na natin yan kasi naranasan na natin yan for sure. If you are an O F W, at least naranasan mo yan. Pero kung hindi mo naranasan, aba eh, ang swerte mo naman. So, sana all. <laughs> So, yun. Ang kwento niya, so, dumating ang araw na yung amo niyang lalaki is marerelocate dito sa Canada. Ang naging, um, s-, um, decision ng mag-asawa na Indian is dalhin siya. Meron pa siyang kasamang isang domestic helper. So, dinala sila dito sa Canada. So, binigyan sila ng mga papel, um, para madala sila dito. Kasi lalong-lalo na siya kasi siya yung, um, nag-aalaga dun sa bunsong anak ng family na ito. Kailangan nila siya dun sa pamilya nila at yung anak nila na merong special needs nga. So, binigyan siya ng papel, nadala siya dito na nakarating siya ng Canada. And then, um, pagdating niya dito, matagal pang panahon na nagtrabaho siya under the, um, sponsorship ng kanyang mga amo. Dito na yun sa Canada until such time na nakahanap siya ng pagkakataon, nakakalabas-labas na rin naman siya sa bahay ng, ng family na to kasi nagde-day off din naman siya. Naka, nagkaroon siya ng mga kaibigan dito sa Canada. So, naikwento nga sa kanya na ganito yung sitwasyon niya, ganyan. Tapos, meron ding nag-advise sa kanya na why don't you, ano, mag-enroll at at least two years course, makakuha ka ng, um, uh, iyong certification para makapag-practice ka as a nurse. So sabi niya dun sa kwento niya, pinag-isipan niya din ng maigi kung ito yung tatahakin niyang path at kung ano yung, ah, magiging desisyon ng pamilyang pinagtatrabahuhan niya sa kasalukuyan. So yung mga time na yan. So nagpaalam nga siya, mabait yung kanyang mga, ah, amo kasi pinayagan naman siya na mag-aral while, um, um, staying in their house and then continuously working at continuous pa din ang pag-aalaga niya dun sa, um, special child nga na nakatoka sa kanya kasi hindi lang siya ang kasambahay ng Indian family na ito.
So, hanggang umabot nung nakatapos na siya ng, ah, pag-aaral niya, to cut the story short, hindi na siya dun tumira. So, lumipat na siya ng tirahan, nakakuha na siya ng bahay, and then eventually, nakapag-asawa na siya dito sa Canada. So, she's been practicing as a nurse dito sa Canada. Hindi pala nurse, um, practical nurse. Yun, so licensed practical nurse ang na trabaho niya kasi yun yung kinuha niyang kurso, two years course lang naman yun. So, ngayon nagpa-practice na siya dun sa mga ospital, so lumaki na rin ang kanyang kita, and then nakapag-asawa na siya. Um, so pag ganyan na yung mga sitwasyon mo dito sa abroad, mapapaisip ka na rin na pwede ka nang mag-invest sa Philippines, meron ka ng mga extra na pera after nung mga babayarin mo monthly, ganon. So nakapagpundar siya or nakaipon siya ng enough money to buy, uh, land sa Pilipinas. So yung lupa na ito, hindi naman siya nakauwi, and then na-acquire niya as yung parang mareremata ng bangko. So, um, ayon sa kwento niya, maliit lang na halaga yung ibinayad niya dito. But then, of course, umabot din siya ng half million, I think. Yun, ayon sa kwento niya, hindi umabot pero ng milyon. Pero malaki yung, ah, lugar o yung lupa na nakuha niya, which is, I think, half hectare. So, na-acquire nila yon, nakuha niya yung titulo, nabayaran niya yung, um, ah, presyo, at na-transfer dun sa pangalan niya. Yun ang pagkakaalam niya. Kasi wala naman siya doon noong kinuha at inipra-process yung mga papeles para sa pagkuha ng lupain na iyon. Tapos, nung na-acquire nila yon, ah, lumipas ang isang taon, nalaman niya na naibenta ng magulang niya yung lupain na iyon. So, sa madaling salita, wala na yung lupa niya, wala na yung na-invest niya na wala sa kanya kasi naibenta ng magulang niya. Kung ano pa mang rason, hindi niya inaibanggit kasi ang tinatanong niya, tama ba yung ginawa ng magulang niya? Tama ba na sabihin natin na ang mga magulang is always right dun sa ginawa nila? I can relate to kasi nangyari din po yan sa akin. Ganun-ganon din po. Yung nanay ko, meron akong na-acquire na lupa and then yung sa akin naman, at least, naibenta niya and then bumili siya ng panibago. Mas maliit ang size, pero meron siyang ipinalit na bago. Yun naman ang kwento ko.
Kaya, ang tanong ko din, okay ba yung ginawa ng nanay ko sa akin? Yung ganon. Napapatanong ako. Pero this was happen like two years ago na. Hindi ko, nalaman ko lang after a year na naibenta na yung lupa ko. Ay. Yung, yung titulo kasi nung kinuha ng nanay ko, uh, nasa kanya na. May copy ako, original title, uh, deed of sale. Um, sabi niya, yung deed of sale na i-process under my name, mga ganon. So, tiwalang-tiwala naman ako, lahat naman ng documents, may copy ako ng titulo na acquire niya, may copy ako ng resibo na pinagbayaran niya. Pero last na yung deed of sale na nakuha ko, wala akong, ang akala ko meron akong kopya at naki, parang nakita ko yung pangalan ko dun sa deed of sale, ganyan. So, tiwalang-tiwala ako na akin na talaga yung lupa na yun, wala nang makakagalaw. Ganon. But then, hindi ko alam kung anong yung iniisip ng aking nanay, kung bakit niya ibinenta yun at ipal-, pinalit niya dun sa ibang lupain. Um, nag-reach out ako sa kanya, ganyan. Nagalit siya sa akin. Sabi niya, mas maganda kasi ito. Tapos, yung nabili mong lupain na yun, napaka-liblib na lugar, hindi kayang i-develop, and then marami ng mga taong nakatira doon. Tapos, hindi mo alam kung magiging kasundo mo yung mga kapitbahay mo, ganyan. So, yung lupa na yun, nangarap na ako doon. Naikwento ko din sa isang vlog, uh, ko na meron na akong bahay na ipapatayo doon, na ipadrawing ko na, uh, nakita ko na yung itsura niya, ganyan. Kasi half hectare yun, yung nakuha ko. Pero sadly, nung nalaman ko yun, talagang parang, ay grabe, pinagtakloban ako ng ano, <laughs> ng langit at lupa, ganun yung pakiramdam. Kasi talagang, um, yun lang ang naipundar ko, yung from nag-abroad ako sa Dubai hanggang nakarating ako dito sa Canada, yun lang yung naipundar ko para sa akin. Kasi yun yung pangarap ko, yung magpatayo ako ng bahay doon na pwede kong balik-balikan kahit nandito kami sa Canada, pwede kaming umuwi doon. Tapos pwede ko ring dalhin yung aking mga anak doon. And then kung gusto nilang, you know, yung magbakasyon doon, um, get away from the city, maingay na mga syudad, uh, mahirap na trabaho, pagod-pagod na, uh, araw mo sa trabaho, and merong allotted na time sa isang taon na gusto mong magpahinga lang sa tahimik na lugar. Yung ganon, yung iniisip ko dun sa nabili kong lupain noon. But then, Sadly, yun nga yung nangyari. Um, ibinenta niya. And then, yung um, lupa na na-acquire niya na bago is half size ng original na lupain ko. And nakita ko na rin, I think binigyan niya na ako ng uh, pictures ng lupa na yon. Pero hindi ako interesado na tingnan kasi na-hook na talaga ako dun sa original na lupa na binili ko. Ano siya kasi siya, um, sa farm siya located, though hindi ko pa nakikita, hindi ka, pa kasi ako umuwi, hindi ko pa nakita kung ano talaga yung itsura niya, kung ano talaga yung, uh, kung saan siya talaga located. Ini-imagine ko lang kasi malapit lang yun dun sa baryo namin. Ganon. Na-acquire din namin yun um, na foreclosure ng bangko. So, maliit lang din na halaga yung nilabas ko doon. Pero, alam mo na, kung napaibig ka na sa isang bagay, parang ayaw mo nang i-let go talaga. But then, nagdesisyon siya talaga na ibenta <laughs> yung lupa na yun. Pero, I mean, okay na yun sa akin. Wala na yun sa akin. Uh, pero, up to now, hindi ko pa din siya um, kinakausap. Kasi before, nag-reach out ako sa kanya, I need an explanation, ganyan. Gusto ko naman sanang kausapin niyo ako, ganyan. I-blinak nila ako sa mga, sa telepono, hindi nila ako sinasagot, sa Facebook, <laughs> Messenger, i-blinak talaga nila ako. So, wala akong makausap sa kanila, wala akong, um, kahit yung mga kapatid ko, i-blinak din nila ako. But there was a time na talagang uh, nakapag-usap kami, pero humantong sa, you know, yung sigawan, yung gano'n. Hindi rin naging maganda yung ending. Tapos, after that, meron pang isang pag-uusap na nangyari. Tapos, parang hindi nila alam, hindi nila nagustuhan yung narinig nila sa akin. Siyempre, tao din lang naman ako, na nasaktan naman ako. Kayo naman, huwag niyo naman akong i-judge. Yung <laughs> kung nasaktan naman ng tao, dapat, alam mo yun, uh, marunong ka ding mag-sorry sa mga nagawa mo, ibaba mo yung pride mo, uh, magpaliwanag ka ng maayos. Kasi kung nakukuha naman lahat yan sa uh, magandang usapan, yun ang aking palagay. Um, yung last na usap namin is hindi rin naging maganda kasi yun nga, um, meron silang narinig sa akin na hindi nila nagustuhan. So, blinak uli nila ako sa lahat ng mga uh, pwede ko silang kontakin, yung ganon.
Sa Facebook, telepono, kahit yung mga kapatid ko na um, sumasang-ayon sa ginawa niya, yung ganon. So, ngayon, I need your advice. <laughs> Okay lang ba yung aking nararamdaman? At saka yung ating kababayan na nag-post din, um, okay lang ba yung nararamdaman namin? Na I think in time, uh, mag-heal din kami, yung um, hinanakit namin, mawawala din, makakapagpatawad din kami. At, you know, um, magre-reach out din kami sa kanila. At saka tama ba yung uh, tinitiis namin, yung aming mga magulang, dahil lang sa nagawa nilang ganon? Kasi ako naman, ang pinaghuhugutan ko naman, hindi, hindi naman ano, hindi naman madali ang kumita ng pera dito at saka talagang pinangarap ko na yung uh, property na yon. So, yan, kailangan ko ng advice ninyo. Um, okay lang ba itong napi-feel ko at okay lang ba yung ginawa ng aking uh, nanay sa akin at okay lang din ba yung ginawa ng uh, magulang ng ating kababayan na yung ikwinento ko sa inyo? So, lahat ng mga sakripisyo, lahat ng mga pinagtrabahuhan dito sa ibang bansa, ang puhunan dyan ay dugo, pawis, puyat, sakripisyo, lungkot. Yan, dapat nating tatandaan kasi hindi pinupulot ang pera dito. So, I would like you all, kung sino ang makakapanood nitong episode na ito, na sana mag-comment kayo, i-share ninyo yung mga naging experience ninyo, at uh, mag, magbigay kayo ng advice sa akin at sa ating mga kababayan. And for sure, magre-reply po ako, and for sure, I will try, I will try to um, make amends sa aking uh, nanay. Yun lamang po ang ating episode for today at magandang uh, araw sa inyong lahat. Muli, ito po ang Ang Ganap Canada. And if you are new to our channel, please subscribe, like, comment, and share. Magandang umaga pong muli. Bye-bye!